Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shout out sa inyong lahat. Sa makikita nyo sa video ito, itong lalaking ito ay naglalakad sa bato. So siya ay talagang dahan-dahan dahil nasasaktan siya. 97 years old versus 62 years old. Tingnan mo naman, napakabilis ng matandang lumakad sa bato. So makikita mo talagang matamlay lumakad yung 62 years old kesa sa 97 years old. Tingnan mo naman at napakabilis pa ni Lolo. So ang ibig sabihin nitong isa ay mayroong nararamdaman sa katawan. So ito yung advantage ng umiinom talaga ng aloe vera. Lumalakas ang tuhod, walang nararamdamang rayuma, gout at arthritis. Kaya guys, simulan nyo na talaga ang uminom ng aloe vera.
お、早 い早い。お父さん 反対よ、お 父さん。
So syempre ito ay medyo may kapaitan kung kaya lagyan nyo na lang ng konting patak ng lemon or kahit kalamansi.
なん か 痛いそうな。
So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog.
わあ、お 父さん早いすげえ。
Bye!